Isa ba ang carrots sa mga gulay na kinaayawan mo? Well, sa video na ito ay ibabahagi ko ang mga kaalaman tungkol sa carrots na tiyak na magpapabago sa iyo upang isama ito sa iyong dieta. Ang carrots ay isa sa mga pinakasikat at pinakamasustansyang gulay sa mundo. Mayaman ito sa iba't ibang bitamina, mineral, at antioxidants na nagbibigay ng maraming benepisyo sa kalusugan. Narito ang mga dahilan kung bakit dapat mong isama ang carrots sa iyong dieta. Nakakapagpababa ito ng blood sugar. Ang carrots ay may mababang glycemic index na nangangahulugan na hindi ito nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng blood sugar kapag kinain ito. Ang pagkain ng mga pagkain may mababang glycemic index ay makakatulong sa pag-manage ng diabetes at pag-iwas sa insulin resistance. Mabuti ito para sa puso. Ang carrots ay mayaman din sa iba pang mga antioxidant tulad ng lutein at zeaxanthin na nakakapagpabawas ng oxidative stress at inflammation sa iyong cardiovascular system. Ang carrots ay mayaman din sa fiber na nakakatulong sa pagkontrol ng cholesterol levels at blood pressure. Ang pagkain ng carrots ay maaaring makabawas sa iyong panganib ng heart disease at stroke. Nakakapagpabuti ito ng brain function. Ang carrots ay mayaman din sa potassium na isang mineral na mahalaga para sa iyong nervous system at brain health. Ang potassium ay nakakatulong sa pag-regulate ng fluid balance at nerve impulses sa iyong katawan. Ang pagkain ng carrots ay maaaring makatulong sa pag-improve ng memory, concentration, mood, at cognitive function. Nakakapagpalakas ito ng immune system. Ang carrots ay mayaman din sa vitamin C, isang antioxidant na nakakatulong sa paglaban sa mga impeksyon at sakit. Ang vitamin C ay nakakatulong din sa paggawa ng collagen na isang protein na responsable para sa iyong balat, buhok, kuko, at mga buto. Nakakatulong upang makaiwas sa pagkakaroon ng cancer. Ang carrots ay may ilang mga phytochemicals na may anti-cancer properties tulad ng falcarinol at falcarindiol. Ang mga ito ay nakakapagpahina ng paglaki ng mga tumor cells at nakakapagpababa ng inflammation na maaaring magdulot ng cancer. Ang pagkain ng carrots ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa ilang mga uri ng cancer tulad ng breast, colon, lung, at prostate.
Mayaman ito sa beta-carotene. Ang beta-carotene ay isang antioxidant na nagbibigay ng kulay orange sa carrots. Kapag kinain mo ang carrots, ang beta-carotene ay nagiging vitamin A sa iyong katawan na mahalaga para sa iyong paningin, balat, immune system, at reproductive health. Ang vitamin A ay nakakatulong din sa pag-iwas sa night blindness at dry eyes. Ilan pa sa mga benepisyo ng pagkain ng carrots ay nakakapagpabuti ito ng oral health, nakakatulong sa digestion, at mabuti ito sa kalusugan ng ating mga mata. Ilan sa mga recipe na maaaring gawin sa carrots ay ang mga sumusunod. Ginisang carrots at iba pang gulay, carrot juice, carrot soup, carrot and chicken stir fry, mashed carrots, at carrots fries. Habang ang carrots ay may maraming benepisyo sa kalusugan, mahalagang tandaan na ang isang balanseng dieta ay ang susi sa pangkalahatang kagalingan. Ang pagsasama ng iba't ibang uri ng prutas, gulay, at iba pang mga pagkain ay magbibigay sa iyo ng lahat ng mga nutrients na kailangan mo. Kung mayroon kang anumang mga alalahanin tungkol sa iyong kalusugan o dieta, pinakamabuti na kumonsulta sa isang doktor o isang dietitian. Ano ang masasabi mo sa gulay na carrots? Kumakain ka din ba nito? Anong luto ang pinakagusto mo sa gulay na ito? Ibahagi ang iyong opinion sa comment section at babasahin namin ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-subscribe sa channel na ito upang maging updated ka sa mga kaalaman tungkol sa mga halaman. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!